Kamusta mga idol at welcome back sa ating channel. Pag-usapan nga lang natin ang ilang kaganapan sa mundo ng boxing. Ngunit bago yan,
Subscribe na sa Boxing Club PH.
Sa ginaganap nga ngayong Asian Games doon sa Hangzhou, China, eh lumaban na nga ang ating apat na Filipino boxers na sina Irish Magno, Aira Villegas, Mark Ashley Fajardo at Eumir Marcial. So mga idol, unahin muna natin ang naging resulta sa women's division. At dito nga sa naging laban ng ating kababayan na si Aira Villegas, eh naging dikitan niya ang bakbakan mga idol kontra sa Mongolian boxer. Ngunit matapos nga ang tatlong rounds, eh nakuha nga ng Mongolian boxer ang panalo via split decision. So ito naman naging laban ni Irish Magno, eh nakalaban niya ang pambato ng Uzbekistan na si Nigina Oktumova. So mga idol, sa kanila naging laban, eh dikitan niya rin ang naging bakbakan. Ngunit mga idol, eh nagkaroon nga po ng point deduction sa round number 2 itong ating kababayan. Kaya naman nakuha nga ni Oktumova ang panalo via unanimous decision. So dumako naman tayo sa men's division na kung saan nagpasiklab nga ang bagong salta sa Asian Games na si Mark Ashley Fajardo. So mga idol, nakalaban nga ni Fajardo ang pambato ng Bhutan na si Donji Wangdi. At dito nga sa kanya naging laban, eh 15 seconds nga lang po ang tinagal ng bakbakan. Isang matinding kaliwa nga mga idol ang pinantapos ng ating kababayan na si Fajardo dito sa pambato ng Bhutan. So agad-agad na nga pong tinigil ng referee ang bakbakan dahil kitang-kita naman na hindi na nga kaya pang magpatuloy nitong Bhutan boxer.
Via split decision kay Yesugen Oyuntsetseg of Mongolia. Now we're hoping, oh my goodness, what a punch from Fajardo, and it is done.
At sa katatapos-tapos lang na laban ng ating pambato na si Eumir Marcial mga idol, eh nakalaban niya naman ang pambato ng Mongolia na si Dalai Ganzorig. So mga idol, ito nga rin ang unang laban ni Eumir Marcial sa light heavyweight division. At dito nga sa kanilang naging bakbakan mga idol, eh nakuha nga ni Eumir Marcial ang panalo via unanimous decision. So nakita nga rin natin mga idol na ilang beses nga pong nagrogi itong Mongolian boxer sa mga binibitawang combination nitong si Marcial. So bagamat hindi niya naman napabaksak, eh magandang performance pa rin po ang pinakita ni Marcial, lalo na't ito ang unang laban niya sa light heavyweight division o sa 80 kg category. So hanggang dito na lamang muna tayo mga idol. Huwag po natin kalimutan suportahan ang kanilang magiging laban. Maraming maraming salamat po sa mga tumutok. Huwag niyo po kalimutan suportahan naman itong ating mga videos. Please like, share, and subscribe. And please support boxing. Thank you.
Subscribe na sa Boxing Club PH.